Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat na nagpabook sa akin ng reading at nagantay. Pag hindi po kayo nare-replyan, i-double check nyo po yung mga Facebook ninyo. Baka po dummy account, Facebook yung ginagamit ninyo na hindi sa inyo or nakalock po yung profile ninyo. Hindi ko po tinatanggap yung mga walang identity. Okay? So sana po i-check ninyo. Maraming salamat po. Checking energies tayo with your person. Kamusta na po siya? Two of Push Potion. Okay. Page of Swords. The High Priestess. Ano to? The Sun. Okay. Hindi ko alam kung possible nag-away kayo. Possible na nagsiselos ka. Meron kang pinag-iisipan sa kanya. Meron siyang nagawa sa'yo ng hindi tama. Nakapagsalita, minura ka, sinaktan ka. Okay? Or nagsinungaling, nagtago. But worry po talaga siya sa'yo. Nakikita ko itong tao na to, still pa rin care sa'yo. Okay? Even though hindi kayo magkaunawaan, even though na hindi kayo nag-uusap ngayon, pero actually this person is stalking sa'yo. Okay? Pinagmamasdan ka niya sa malayo kasi nagwo-worry din siya sa'yo. Possible halimbawa nag-away kayo, nasa kabilang kwarto siya, hindi kayo magkausap, nagwo-worry po siya sa'yo. Okay? At actually, kinokontrol niya naman ang kanyang sarili. Nagpapakalma, nagmumuni-muni lang po ito. Hindi niya kaya, dalawa yung cards lumabas, hindi niya po kayang matutuluyan na talikuran ka. Okay? Walang maghihiwalay, walang lalala yung sitwasyon. Okay? Kung single po kayo, bago pa itong tao na ito, kilalanin niyo po mabuti. Okay? Pero sa relasyon naman, kailangan ready po kayo sa lahat ng mangyayari. Okay? Whatever consequence, kailangan nyo pong tanggapin yon. Okay? Hindi po lahat ng relasyon ay masaya. Okay? Sana po, kung papasok kayo sa isang relasyon, sa mga bagong karelasyon dito, kung papasok po kayo, ay ready rin po kayo masaktan. Dahil ang pag-ibig or yung relasyon ay hindi po laging masaya. Okay?
So, itong person naman ito ay talagang makakatagpo ka. Siguro may kaya to, meron siyang, kumbaga may say. Hindi siya basta-bastang simple na tao. Okay? Matalino to. Marunong din naman itong masaktan. Okay? So, wag po kayong mawala ng pag-asa. Sa mga nagsasama, nag-aaway, hindi po yan lalala. Hindi po aabot sa ganong kalala yung mga sitwasyon. Okay, maaaring may pinag-awayan kayo sa pera, karelasyon, kabit, etc. Pero magkakaayos din po kayo. For sure po yan. Okay? So, iniisip ka niya, nag-aalala din siya sa'yo, kamusta ka na, kumain ka na ba, ano kayang ginagawa mo, yan. So, marami ditong pinag-aaralan niya din yung emotions na bakit ka ganon. Okay? And stop being toxic as a partner. Okay? Huwag mo siyang masyadong saktan din. Okay? So, sa relasyon kasi hindi naman po talaga lahat kasalanan ng lalaki yan. Okay? Bakit nagtatago? Bakit nagsisinungaling? Kasi may something na nasakal, possible. Siyempre, yung rason ninyo, inaalagaan ko lang naman yung relasyon natin kasi ayokong maano. Of course, meron po kayong karapatan para alagaan or bantayan yung relasyon ninyo. Pero kapag po ay sumusobra na po kayo, magka-crash po kayo. Yun po yung nangyayari sa inyo ngayon kung bakit tuluyan na nagkaroon kayo ng problema. Sana po ay balanse. Okay? Balanse po sa lahat. Sa lahat po. Okay? Please, yun po lagi ang isipin ninyo. So, ano yung overall energy ng person mo? Sa tingin ko, mangyayari to bukas o this week. Iniisip ka niya, don't worry, at gusto niya rin makipagbalikan. Magkakaayos kasi si Two of Potion at saka si Swords, okay? Gusto ka niyang kausapin, lalapit siya sa'yo, mag-uusap, okay? So, meron siyang struggle financial. Meron ako nakikita dito na masyado siyang nagwo-worry sa family. Okay? So, meron ako nakikita dito, pero hindi to totally na bagsak na bagsak siya. Meron pa rin ako nakikita dito na paangat siya. Okay? Yan lamang po yung energy niya. Feeling niya parang losted siya. Feeling niya parang naghahanap siya ng extra income, pera, bayarin, loans, etc. Okay? Yan yung mga iniisip niya ngayon. So, please, wag kang dumagdag. Actually, hindi ikaw yung problema niya. Okay? So, nagkaroon lang po ng problema talaga. Problema sa kanyang career. So, nag-iisip siya kung ano yung mga dapat niyang gawin. Okay? So, ano yung oracle message na dapat mong gawin sa person mo? Tingnan natin kung tutugma ba ito. Kasi minsan, alam niyo naman yung oracle, kalaban yan ni Tarot. Okay? Minsan, taliwas siya doon sa Tarot. Remove the limiting level you're wearing. Tama. Okay? So, I think maging sino ka. Okay? Maging sino ka dito sa person na ito. Huwag ka masyadong, ano bang tawag dito? Paranoid. Paranoid, sorry, ang arte ko naman doon. Huwag kayo masyadong maging paranoid. Maging normal kayo as a, maging pakita nyo na masaya kayong kasama at masarap kayong kausap. Okay? Hindi naboboring siya, hindi natatakot siya. Naintindihan? Okay? Lahat ba naintindihan? Please, yan ang message sa inyo ng universe. Be mature sa relasyon ninyo. Okay, checking energies naman tayo sa inyo mga mahal ko. Tingnan natin yung kayo. Kamusta naman kayo? Kamusta yung energies ninyo? Ano yung energies na nanonood ngayon sa akin? Mag-pray po tayo. Lord, bigyan niyo po sila ng kapayapaan sa kanilang puso, kaligayahan, kaperahan. Ibalik niyo po ang kanilang mahal at naway yung mga anak nila nagsisipag. Igabay niyo po. Bigyan niyo po ng trabaho. Itong nanonood ngayon sa akin, bigyan niyo po ng swerte. Paligayahin niyo po ang kanilang puso. Nilalapit ko po itong nanonood ngayon sa akin. Siya ay mabuting tao, mapagmahal, at deserve niyo pong maging masaya. Lahat po ng gusto niya ay tuparin ninyo, Lord. Nakikiusap po ako, nagsusumamo, linalapit ko po itong tao na ito sa iyo. Okay. Bismillah. Oh, meron kang travel. Meron movement sa'yo ngayon. Well, the past few months, masyado kang stuck siguro. Okay? Kung nagpaplano kang may gagawin ka, may aayusin ka, i-push mo yan kasi talagang ituloy mo daw yan. Good positive energy. If ever meron kang balak, good news, meron tatawag sa'yo, makakatanggap ka ng magandang message, patient talaga, habaan mo lang yung pasensya mo. Okay? Ibibigay sa'yo lahat ng gusto mo. Okay? Yung mga single dyan, makakatagpo po kayo ng lalaking magmamahal sa inyo. Okay? Kung kasal na po kayo, yung tao na yan ay magbabalik po sa iyo. Magpaparamdam, magkakaayos po kayo. Okay? Kung sino man po yan, iniisip ninyo kung sino po ito. Okay?
Pareho yung cards ninyo, kinikilabutan talaga ako, grabe. Pareho po yung cards ninyo ng person ninyo. Wow. Malaking ano to, malaking blessing ito. Maring bibili ka ng lupa, magpapagawa ka, meron kang gagawin na lahat ng mga bills mo, mababayaran mo din yan, kung ano man yan. Okay? Stuck ka man sa utang, sa loan, etc. O ano man, matatapos mo din yan. Basta desidido ka rin na bayaran. Okay? So, kung nag-a-apply ka, push mo daw yan. Kung nagbi-business ka, i-open mo yan. Huwag kang matakot sumugal. Okay? So, kung if ever meron kang gagawin na plano in any kind, positive po yan. Diyan ka mag-grow. Okay? So, doon naman tayo sa person ninyo. May magbabalik sa buhay mo. I think sa isa sa inyo, sa ano, meron na nanonood dito sa akin na parang stuck ka sa ex mo. Stuck ka sa nararamdaman mo dyan sa tao nito or sa ex mo. Naguguluhan ka. May tao ka ng mahal but may taong bumabalik sa'yo. Possible. Ito ay energy lamang. Hindi po lahat yung makaka-resonate. Pero meron po tayong nahagip dito na darating ang panahon, meron kang exes na ex, isa sa kanila ay pagsisihan na nawala ka sa buhay nila. Okay? So, I think meron kang new beginning sa life mo. Meron kang maganda ka, stability, yung puso mo, okay? Mahal mo naman yung tao na ito kung sino man ito. But darating yung panahon na yung ex mo talagang magsisisi. Okay? So, kung ayaw mo naman, kasi ayaw mo na, ay aantay mo yung pagbabalik ng person mo, possible po yan. Meron pong babalik sa buhay mo. Basta po, yung energy ngayon, stability, kaperahan, swerte, bahay, lupa, makukuha mo, merong papasok sa'yo. Okay? So, good luck. Sa mga nag-a-apply ng trabaho, positive po yan, diyan ka mag-grow. Laki-lakihan mo yung ipon mo. Kumbaga mag-grow pa yung ipon mo. Okay? Huwag po kayong mawalan ng pag-asa. Matutupad po yan. Okay? I know sometimes po na parang nadadown kayo, nahihirapan kayo, especially sa mga darating na bayarin. Matatapos din po yung problema mo. Okay? Promotions may nakikita ko. Somebody watching sa'yo. Somebody na parang nakatingin sa'yo kasi napakagaling mo sa trabaho. Napakagaling mo. Ituloy-tuloy mo yan. Maging mabait ka sa tao. Maging ano ka sa work mo. Okay, ito yung overall energy mo. The strength. Okay. Itong energy mo, itong week na ito, magiging mas malakas ka. Hindi ko alam kung mahilig ka sa animals, sa ano, pero napakabuti mong tao. Energy yan ni Leo. Si Leo kasi ay protect Protector siya. So, ikaw siguro ay isang breadwinner. Mahal mo yung pamilya mo. Mahal mo din sinong nasa paligid mo. Giver din po kayo. Yan po yung overall energy ninyo. Napaka-giver mo, napaka-alaga mo. Okay. Siguro meron kang inaalagaan na something. Hindi po porket na meron siyang hawak na leon ay or lion. Yan na po yung alagaan nyo. No. Energy po yan na meron kang gagawin. Napaka-busy mo at mahal mo ang ginagawa mo. Okay? Yan po yung overall energy mo. So, anong message sa'yo ng Oracle cards? Tingnan natin. Anong message sa'yo ng Oracle cards? Kung tutugma po ba ito? Sundin ninyo kung gusto ninyo. Kung hindi naman, okay lang. Ano yung message sa'yo ng Oracle cards sa iyong energy ngayon? Set your intuitions with heart and soul. Okay. So, whatever, kung ano man iniisip mo, kung ano man yung manifestations mo, go for it. Okay? Kasi napakaganda po ng energy. Meron kang masayang energy ngayon mangyayari sa'yo. Unexpected blessings paparating. Maring meron kang bisita, maring meron kang lakad. Huwag mong i-cancel. Push. Believe in your intuitions. Okay? So, ito po ang aking Facebook account kung gusto nyo po magpa-reading. Huwag po kayong mag-alala sa mga na-spell din po ang kanilang mga person. Pwede po kayong matulungan ko. Mag-message po kayo. I think kasi meron kang iniisip dito na parang may nangingialam sa relasyon ninyo. Okay? So, kung ano man po yan, pwede po kayong mag-message. Kailangan nyo po mag-undergo muna sa reading. Wala pong magme-message dito sa number nito or tatawag. Sa messenger lang po kayo mag-message. Okay? 979, yan po ang aking Facebook account. Yan po ang profile. Ito po yung cover. Imposible pong maliligaw kayo. Pinapakita ko na po sa inyo yung Facebook account ko. Okay? Yan po ang aking Facebook account. Maraming salamat. So, magbasa tayo ng aking nag-message sa akin. Hi ma'am, maraming salamat. Masaya din po ako magme-message sa inyo dahil ang puso ko po talaga ngayon sobrang saya. Finally, naging masaya na kami ng person ko. Ang hirap ko po, 8 years din po ko. 8 years din ko po itong pinaglaban. Sobrang salamat ma'am na ginabayan mo ko sa lahat dahil na-win back ko na siya. Wow, 'di ba? Mga taong ganito ay talagang positive na lumalaban at malakas, pinaglalaban, hindi sila nagpapatalo, especially sa kanilang mga kalaban like third party. Or kung third party ka man, hindi naman po lahat ng third party ay masama. Okay? May plano po yung Diyos sa kanila kung bakit nandun sila sa sitwasyon na yon. So please, kaibigan, sino man yan, wala tayong karapatang mag-judge. Okay? So ingat po kayo. Maraming maraming salamat. Muli po ang inyong lingkod, Miley Tarot. Bye-bye.